Oh my goodness, may napanood ako sa isang reels na isang nanay, sinusunog niya yung mga picture or mga diploma at mga photo frame, masa, ganun. Mga picture na nakalaminate pa yan ng kanyang mga anak.
Yung ganitong anak, dapat lang sa inyo sunugin kayo. Sa impyerno naman mga bagsak nyo. Dahil mga walang hiyang anak kayo. Ito yung mga picture ng mga anak ko na walang kwenta, oh. Yung sinabihan ka walang kwenta kang ina. Hindi kailangan na ibalik sa akin lahat ng hirap ko sa kanila. Ito. Susunugin ko lang naman to. Dahil hindi nila ako ginusto maging nanay. Ito yung may mga live-in tomboy. Yung hirap ko sa kanila hanggang sa pag-abroad ko, walang nangyari. Napakahirap ako. Pakalakihin sila kahit walang ama. 6 years old pa lang to, iniwanan ng ama nila. Ito nababagay sa inyo, mga anak. Walang kwenta yung diploma nyo at award nyo. Kung mga bastos rin lang naman kayo. Huwag nyo tularan yung ganitong anak. Dapat lang sa inyo sunugin kayo.
Which is nakatapos naman yung mga anak niya. Sobrang hinagpis ng isang nanay talaga dahil siguro, we don't know naman talaga ang main reason, ano nangyari, bakit gano'n na lang katindi ang galit ng isang ina. Tapos, syempre, sinabihan daw siya ng kanyang mga anak na wala daw siyang kwentang nanay. Ay, isa pa, ano ay, siya daw ay galing din sa abroad, 6 years pa lang sila. Iniwanan na sila ng kanilang ama. So, kumbaga, siya ay solong binubuhay din ang kanyang mga anak hanggang sa makatapos. Siyempre, darating talaga ang time na magpo-for good ka talaga. So, hindi naman talaga natin alam ang reason, ang main reason kung bakit nagalit, bakit ganun din ang sinabi ng kanyang anak sa kanya na wala siyang kwentang nanay. So, ngayon, ang ganti niya is ganun nga. Sinusunog niya yung mga picture niya at binabalik niya sa mga anak na wala din silang kwentang mga anak. Dahil sa impyerno na naman kayo pupunta. Dahil nga, yun nga, sa ginagawa sa kanya na parang hindi din tama bilang isang nanay. Nakakalungkot panoorin ang mga ganitong senaryo. Alam mo kasi, minsan talaga hindi natin talaga mapigil ang ating mga damdamin, no? Bilang isang ina, isang magulang, na talagang ginawa mo ang lahat, tapos gaganyanin ka lang talaga ng iyong mga anak pagkatapos ng lahat-lahat. Sobrang sakit nun, guys. Ang lesson talaga dapat dito ay Kayong mga anak naman, no, lagi niyong isipin, kung wala ang inyong magulang, wala din kayo, no? At kung yan ang kwento ng iyong nanay na nakatapos kayo lahat-lahat, 6 na taon pa lang kayo na iniwan, pero napagtapos pa rin kayo. Tiniis na rin ang lahat sa abroad para lang sa makatapos kayo. Sana yun ang isipin niyo. No? Kumbaga wala kayong karapatan na sabihan yung nanay niyo na wala siyang kwenta. Kasi kung wala siyang kwenta, hindi kayo nakapagtapos. Well, ito ay based lang talaga sa napanood ko. Kung yun talaga ang senaryo. Kung nagagalit man yung magulang nyo, normal lang kasi yan, sa totoo lang. Kasi magulang sila, ang lagi nila talagang naming iniisip, yung magandang kapakanan ninyo. No? Pero sa isang magulang naman, andito tayo para mag-guide sa ating mga anak, lalo-lalo na kung sila ay nasa adult na. Wala din tayong karapatan na kontrolin sila. Bigyan pa rin natin sila ng freedom sa buhay, na magdesisyon sila sa buhay nila. Kasi kung kukontrolin kasi natin sila, sabihin natin na andyan pa sila sa poder natin at kukontrolin natin, hindi rin yun maganda. Hayaan lang natin sila na magdesisyon sa buhay hanggang sa matuto sila. Kasi kung kontrolin natin ang kontrolin, hindi sila matututo. Lalo lang kayo magkaroon ng pagtatalo lagi. Kasi nga salungat ang gusto mo, salungat din ang gusto niya. Kasi pag adult na kasi, nag-explore na yan sila. So, guide lang natin sila. Kung hindi makinig, hayaan mo lang. Minsan kasi maganda din na madapa sila. Kasi sa pagdapa nila yun, one day matututo din yan sila. At doon sila magiging strong lalo. So, ang hirap ng ganito, no, na makapanood tayo ng mga ganyan na sobrang dapat hindi na talaga dapat pinupost sa social media, lalo na pag away family talaga. Hindi talaga siya maganda na i-post sa social media. Kasi pareho din kayo mapapahiya eh. Pero lesson learned pa rin talaga to, no. Always niyong isipin na ang mga magulang wala ang ibang hangad talaga kundi ang kabutihan niyo.
Kaya isang lesson learned din ito sa ating mga OFW, no, kapwa OFW. Gawin natin lahat para sa ating mga anak talaga, as our responsibility natin yun eh. Pero lagi natin tandaan talaga na magtira pa rin talaga tayo para sa ating pagtanda. Kasi darating ang araw, hindi naman tayo habang buhay na nasa abroad, darating ang araw na mag-for good na tayo. So, wag mong hahayaan na mamalimos ka sa mga anak mo dahil walang-wala ka. Dahil sabihin mo, inubos mo lahat sa, which is mali din yun. Kailangan talaga magtira ka para sa pagtanda mo talaga. No, para hindi ka umasa din sa kanila.
Kasi, ang mahalaga doon, nagawa natin responsibilidad natin sa kanila, di ba? At kung meron kang naipundar para sa sarili mo, yung may naipon ka para sa sarili mo, at least, di ba? Hindi ka magdedepende din sa kanila kung kailan kanila ibibigyan. Yung confident ka pa rin na darating ang araw na ganyan, meron at meron ka talaga. At para naman sa mga anak, no, itong masasabi ko lang din. Lagi nyo pa rin lingunin ang magulang nyo. No? Hindi nyo man obligasyon ang magulang nyo, pero sa inyo na lang yan. Dahil kumbaga, may pinag-aralan kayo, matalino kayo, just take initiative, no, na magbigay ng kusang loob para sa magulang nyo. Kasi isipin nyo na lang talaga lagi yun, ang hirap ng mga magulang nyo, di ba? Paano kayo napagtapos? Yun lang talaga isipin nyo. Dahil sa nanay nyo na nagsikap sa inyo, ay hindi kayo nakapagtapos, di ba? So, ang pagbigay sa magulang is not an obligation. Ang pagbigay sa magulang ay hindi naman talaga obligasyon yun. Kusa ka magbigay para sa magulang mo. Alam mo, nakakatawa, nakakaluwag sa damdamin. Ang sarap sa feeling pag tayo talaga ay kusang nagbibigay sa ating magulang, no? So, yun lang talaga. Yung magmakaawa pa yung magulang mo para bigyan mo, hindi ganun.